Hugot nga seguridad ang ipatuman sa kapulisan uban usab ang mga Blue Guards sa Basilica Minore del Santo Niño.
Ipakatap usab ang mga sniffing dogs aron masiguro ang kaluwasan sa mga deboto. Sayran ta ang detalye pinaagi niining report.
Pipila ka adlaw pa lang sa dili pa opisyal nga buksan ang relihiyosong kalihukan sa kapistahan ni Señor Santo Niño, apan nag-abot-abot na ang mga deboto nga bibisita sa Basilika. Gibalhin na ang dagkutanan o kandila sa kilid sa Basilika nga gipatung-an sa tunghaan diin duna usay imahin sa balaang bata nga gibutang. Ang Basilica Minore del Santo Niño adunay five thousand capacity ug kontrolon sa ingon niini nga gidaghanon aron dili maghuot sa sulod. Hinuon magbutang og mga L E D wall sa gawas alang sa mga deboto nga di makasuod, ilabi na sa pagsugod na sa siyam ka adlaw nga novena nga sugdan karong Enero onse. Sa vicinity lang sa Basilica, mobutang og tresyentos ka mga pulis ang Cebu City Police Office ug aduna usay mokapin sa eighty ka mga Blue Guards nga ipakatap ang Basilica del Santo Niño. Aduna usay mga sniffing dogs aron masiguro nga way kontrabandong makasulod. Higpit nga gidili ang pagdala og mga dagkong bag ug backpack.
Let us be vigilant and let us watch ourselves also. Sa kadaghan sa tao ato gyung bantay ng atong kaugalingon. Kung, uh, kay kining mga as uh, mentioned po nako earlier, let us eliminate the opportunity nga makahimo sila mga salaod.
Since this is a holy mass, this is a celebration of faith, uh, this is not a Mardi Gras man or street party, kindly wear appropriate clothing.
Samtang girakda ipahigayon ang Penitential Walk with Jesus karong Enero onse, diin mohimo og massive troop deployment ang Cebu City Police Office. Sugdan ang prosesyon sa mga imahen alas kwatro sa kadlawon nga manukan sa Fuente Osmeña ug mosubay sa Osmeña Boulevard hangtod na sa Basilica del Santo Niño. Mipahimangno ang kapulisan ug ang kaparian sa mga deboto nga magmatngon sa kahimtang sa ruta kay aduna pay mga gitrabahong B R T project. Una nang ipadayag sa mayor nga ipatangtang niya ang mga nakaalis sa agianan sa prosesyon, apil na ang mga B R T road separators.
During procession, mag-remind lang ko sa tanan as we traverse Osmeña Boulevard, uh, we all, we urge everyone to be mindful of the yellow separator.
Samtang ugma adlaw, girakda ipahigayon ang ceremonial send-off sa kapulisan nga magserbisyo sa Sinulog Festival twenty twenty-four. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.